Muna ni siya basta magtanom kag nangka, imong butangag kamay dinha, sugar, para ma-diabetic siya, matamis iyang punuan. Tapos butang ang langka. Oh, diba? Natay seedless nga langka, seedling sa langka. Mao na sikreto nga tamis among langka. Tana to sugar. Ato siya ni siyang padak-on hantod makaabot siya one meter. Usa na to i-transfer sa yu tinuod nga dakong yuta. Mao na siya. Dayon bisbisan. Bisa na siya. Mao ni sikreto nga tamis amo ang nangka. Unya ra nato na siya itanom kung mudako na jud siya maayo. Abot siya one meter. Diba? Goodbye.